Ilang years po kayo sa New Bilibid?
30 years po, 1 month.
Kalalabas nyo na po, kailan?
Noong March 16 po.
Taga saan po kayo?
Sa ngayon po, nauwi po ako sa nanay ko sa Bacoor.
Ano pong alam niyong trabaho?
Gusto po sanang pagpatuloy na natutunan ko sa aircon technician.
Yan ang maganda. Eh, gusto magkaroon ng sariling puhunan dyan. Magkano bang puhunan sa aircon technician?
Wala po ako idea, sir eh.
Pero di ba may ginawa kayong computation kanina?
Opo. Nilagay po ni tatay doon lahat ng kailangan niya. So parang estimate po is nasa rough 50,000 po. Lahat po ng gamit na yan, sir.
So para magkaroon ka ng sarili mong shop.
Oh, sir.
O sige, bigay ko sa 50,000 ngayon mismo.
Salamat, Sir Idol.
RTIA ang bibigay sa inyo. Sige po, 50,000. In fact, yung 50 gamit lang yon.
Gamit lang, sir.
O, eh, gawin natin 75 para 25 panimula. O, yung 50 puhunan niya yon.
Salamat po, Sir Idol. Mangirit po rin sana ako, sir, kasi marunong mo po ako magmaneho. Wala po ako lisensya.
Ah, pwede. Meron tayong counter na gano'n. Sige po, tutulungan namin kayo ilakad sa LTO. Pero siyempre, mag-undergo ulit kayo ng bagong proseso na mag-student driving.
Opo, opo, opo.
Hindi ako makikialam po doon.
Opo.
Ako na magbabayad.
Opo.
Kung kinakailangan, mag-driving school kayo, tapos student driver's license, and then non-prop hanggang professional. Ako na pong lalakad doon lahat.
Opo, salamat.
Wala kayong gagastusin doon.
Salamat po, salamat. God bless.
Okay?
Diyos na po. <laughs> Wala po talaga ako maisip kundi kayo lapitan ko.
Salamat po sa pagpunta rito sa Tiwala. Sige po, eh, ako po'y natutuwa. In fact, hindi lang siyang kauna-una yung mga bagong lahi pupunta sa atin. Gustong-gusto ko pong tulungan yung mga katulad ninyo para hindi na ho kayo mabalik pa sa dati.
Po.
Kasi maganda yan, meron na kayong panimula at talagang magbabagong buhay na kayo dahil nakita nyo na na kailangan talagang paglabas mo, meron kang ginagawa, busy ka. Kasi kung hindi ka busy, wala kang ginagawa, eh baka masadlak ka naman sa hindi maganda. So maganda yon, meron kang trabaho. Tapos yung natutunan niya doon sa loob, magagamit niya.
Mga kapatid ko nandiyan sa loob, huwag kayo mawawala ng pag-asa. May ginagamit ang Panginoon, instrumento, para makatulong sa atin. Kasi pakita lang natin magbabagong buhay tayo. Manalig lang tayo sa Diyos, sa Idol. Patuloy lang tayo sa pagbabagong buhay.
Sir, papupustisuhan kita. Promise. Kasama yan. Pati pustiso.
Salamat po, Sir Idol.
Ha?
Salamat po.
Pustiso.
Salamat po.
Congratulations, meron ka na hanap buhay, sir.
Panginoon po, bahala sa inyo. Panginoon, lubos niyo ng pagpapala sa inyo, Panginoon.
Walang alaman, sir.
Salamat, sir.
Salamat po, sir, sa pagpunta rito at salamat po dun sa kagustuhan niyo magpursige at talaga magbagong buhay na magbago panimula at nagustuhan ko yung binanggit niyang Panginoon.
Kagabi nga po, sir, doon nakatulog eh.
Talagang positibo.
Naliisip ko, hindi ko alam kung ano gagawin ko gabi.
Well, sir, eh, sabi niyo nga, eh, baka naman ginamit ako ng Panginoon na para matulungan kayo.
Salamat, sir. Salamat, sir.
At nagpapasalamat din po ako sa Panginoon dahil araw-araw may pupunta po siya pinapadala rito sa akin para tulungan and sobrang happy po ako na kayo naman po ay yung pagpupunta rito sa tiwala at pagsuporta sa programa.
Salamat po, Sir Idol.
Salamat po.
Bagong pagsuporta ko po sa inyo ay lubos-lubos. Ganon din po pamilya ko.
Thank you po.
Nasa kabutihan po kayo eh. Kaya kakampi niyo po kami.
Basta, sir, laging dasal, sir, ha?
Salamat po. Salamat po.
Sige. Salamat din, sir, sa tiwala.
Kamusta ho ba ang buhay niyo po doon sa loob ng kulungan?
Sa tagal na inilagi ko doon po, ma'am. Doon ko po napagtanto ang tunay na takbo ng buhay ng tao. Napakahalaga ng buhay natin eh. Yung panahon eh, hindi natin dapat sayangin. Kaya yung mga tulad ko na ng kabataan pa na makulong, ang maipapayo ko lang sa kanila, huwag nila sayangin yung kasama nila, pamilya nila, magulang nila, at makinig sila sa mga pangaral kasi yun ang naging dahilan ng pagkakakulong ko eh. Nung unang-unang pagkakakulong ko po, ma'am, 1991, kapuputok lang ng Pinatubo. Kadi-18 ko lang, ma'am, kasi nung makulong ako 1991, nakulong ako sa Makati Jail, 6 na buwan, nakapagpiyansa ako. Nung lumalabas ako noong December 16, 1991, nakapagtrabaho po, ma'am, ako sa logistics, sa door-to-door. So, sa edad ko pong 19, nagtrabaho na po ako. Bali, naka 3 years mahigit din po ako sa trabaho ko sa door-to-door. Hindi alam ng mga kasamahan ko na ako ay may kaso, hinihiringan ako kasi nakapag-apply po ako sa trabaho namin na hindi naman po nila alam yung kaso ko.
Mm.
Bali, nalaman po ng manager namin tsaka sekretara namin nung time na nag-uumpisa na ako magtrabaho. Bali, kinuwento ko naman sa kanila ang totoo. Ngayon, okay naman po sa kanila. Ngayon po, ma'am, yung time na nung 1995, so Bistalaya tinatawag dun, ma'am, yung hinihiringan ako nasa labas ako, doon po, ma'am, natalo ako.
Mm. So, dun ka talaga nakulong?
Oh, doon po, ma'am, ako nagsimula sa New Bilibid Prison.
Oo. Okey.
RDC, as itinransfer na ako ng maximum.
Anong kaso mo nun, sir?
Nagsimula, ma'am, yun sa gang rape, sa fraternity.
Mm. Sa loob, sir, ng mahabang panahon na pagbuno niyo po sa kulungan, ano ho ang mga natutunan ninyo?
Yung maging mapagpasensya ka. Tapos pangalawa, yung maging mapagmahal ka sa kapwa, yung maging matulungin ka sa kapwa. Tapos yung kailangan mahaba ang iyong pangunawa. Yung hindi lang lagi ka uunawain, kailangan matuto kang umunawa rin ng kapwa mo. Yun ang mga natutunan ko.
Mm.
Di tulad ng araw, para bang gusto ko, sarili ko lang lagi nasusunod. Hindi ko pinapakinggan yung side ng kapwa ko.
Mm.
Eh mali naman pala po, ma'am, yun na sabi nga na nung matuto rin, ma'am, ako magbasa ng Biblia, doon ko rin napagtanto ang lahat na kailangan maging ano ka sa tao, yung parang kapatid mo siya kung ituturing mo.
Mm. Mm.
Para kahit paano, yung maging takbo ng buhay mo, talaga naaayon sa kalooban niya. Hindi ka na maging pabigat.
Nagkaroon ba kayo ng pagsisisi sa nangyari?
Opo, ma'am. Halos ang tagal ko, ma'am, bago nakapag-adjust. Naranasan ko pa nga, ma'am, kumakain ako ng kanin, yung luha ko tumutulo sa kanin ko, kinakain ko yung kanin ko kasama na luha ko.
Mm.
Lalo pa't naalala ko yung pamilya ko.
Mm.
Sabi ko, Panginoon, kung talagang nakatadhana po't kalooban ninyo na ako ay Ilagay dito. Tatanggapin ko po dahil wala naman po akong karapatan na mas higitan pa ang kalooban nyo kasi ako lamang po ay isa ninyong hamak na anak. Kaya yun ang sabi ko sa Panginoon, inilapit ko sa Panginoon ng sarili ko na parang isang alipin talaga na wala akong karapatan sa sarili ko na yung pagkakakulong ko, maging masama loob ko. Kumbaga sana ma'am, doon pa lang nung time na yun, parang unti-unti ko na tinatanggap na ako yung nakulong na dahil siguro sa kalooban na rin niya na iligtas ang buhay ko.
Mm.
Kasi kung nasa laya po ma'am ako, baka patay na rin ako kasi ma'am, lakas ko uminom ng alak eh. Halos hindi na nga ma'am ako kumakain, panay na inom eh.
So kumbaga nung nasa kulungan ka, sir, nalimitahan, nawala at nagbago yung buhay mo.
Opo ma'am. Kaya sabi ko sa sarili ko ma'am, nung oras na yon, pag lumabas ako ng kwarto na to, ibang Darwin na ako. Tapos nagpasya ako ma'am, mag-enroll na ako. Kaya ma'am, 2004 up to 2018, nag-straight ako na pag-aaral.
Mm.
Yung mga kasabayan ko ma'am, nagsisipagturo na, mag-teacher na sila. Pero ako nag-aaral pa rin ako ma'am. Aral ako ng aral. Sabi nga nila sa akin, bakit di raw ako magturo? Sabi ko, mas marami pa akong dapat tuklasin at matutunan, lalo na higit sa buhay natin.
Nabanggit mo rin, sir, na kayo ay marunong, kumbaga aircon technician. Paano mo ito natutunan, sir, sa kulungan?
Doon po ma'am, yung may eskwelahan doon ng ALS, Alternative Learning System, lahat ng vocational meron doon. Automotive, Fine Arts, Figurine and Lamination, Basic Computer 1, Computer 2, Tailoring. Marami po ma'am vocational doon na pwedeng pag-anuhan. Ngayon po ma'am, yung aircon ma'am, 2 years kong kinuha. 1 year basic, 2 years masteral. Kaya ma'am yung aircon, isa sa nagustuhan kong maging negosyo ko. Kasi ma'am, in demand po ma'am yan, hindi pa po ma'am. Dahil sa panahon ngayon, umulan at umaraw, talagang ang aircon di na ano eh. Saka sayang din po ma'am yung natutunan ko kung hindi ko i-apply. Ang maipapayo ko lang sa mga kabataan na kaidaran ko ng panahon na yon na makulong ako. Huwag nyo na hintayin maabot pa kayo sa naranasan ko kasi masakit sa lahat yung malayo ka sa pamilya. Kasi wala ka mang ari-arian, pero ang pamilya mo, yun ang tunay na ari-arian natin eh. Mahalin ninyo ang pamilya niyo. Huwag kayong maging pasaway na tulad ko nung araw. Ako, inaamin ko yan. Hindi man ako naging notorious, pero yung pagiging matigas ang ulo ko, daig ko pa yung notorious na tao. Nakulong ako ng 30 years.
Ano yung pakiramdam mo, sir, nung nakalabas ka na?
Masaya po ma'am ako dahil makapiling ko pamilya ko. Pero po ma'am, ang kinalulungkot ko dun, sana wag na mangyari sa iba. 30 years ma'am, napakahaba. Akala kasi ng ibang tao, pag nakalaya ka na, masaya ka. Hindi po ma'am. Totoo lang ma'am, ako nangangapa pa ako ngayon, nandito na ako sa labas, pero pakiramdam ko nasa loob pa ako. Parang nahihirapan ako mag-adjust. Kakala nila, pag nakalabas yung tao, masaya na. Masaya ako ma'am. Pero ang hinihiling ko lang ma'am, huwag na sana maranasan nila yung naranasan namin.
Sir, anong dahilan bakit bago ka lumaya, si Idol Raffy ang una mong pinuntahan?
Kasi po ma'am, na makita ko ang mukha ni Idol Raffy, naaurahan ko sa kanya na isa siyang mabuting tao. Kasi ako ma'am, medyo nakapag-aral ako ng psychology. Kaya nakita ko parang naaura ko sa kanya. Sabi ko, mabait si Idol Raffy. Sabi ko, malamang ito ang taong ginamit ng Panginoong instrumento para tumulong sa tao.
Kayo ba, ibig sabihin, sir, nakakapanood ng TV sa kulungan?
Opo ma'am, may television po ma'am kami doon.
Sir, yung 10,000 mo at yung 150 pesos mo na pamasahe, na pang negosyo mo, eh, naging 75,000 na.
Salamat, salamat.
Hawakan po ninyo, sir.
Thank you po.
Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 66, 67, 68, 69, 70. 1, 2, 3, 4, 5. 75,000 po, sir. Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong po na binigay niyo po sa akin. Umasa po kayo na gagamitin ko po sa kabutihan, sa maayos po. Pagpalain po kayo ng Panginoon, buo po na inyong mga staff. Good luck po at maraming maraming salamat.
Nabigla lang ako nung sinabi niya nakalaya na siya. Siyempre naiyak ako. Dahil sa 30 taon, hindi kami nagkita. Hindi ko nakasama. Siya kasi ang bunso ko. Dahil hindi ko naman akalain na mangyayari sa buhay namin na wala siyang kasalanan nagdusa. Pero willing talaga siya magdusa kasi sabi ko, anak, huwag ka nang umattend. Sabi niya, Nay, ayaw ko magtago. Kasi yung mga kasamahan niya, nabalitaan ko, binaril sa peryahan. Kaya nagpasalamat ako sa Panginoon na kahit nagkaganon siya, tinanggap niya kahit hindi niya kasalanan. Kaya nabago ang buhay ko, anak. Naging pastora ako dahil sa prayer ko na darating ang araw, makakasama ko siya. Kaya tinugon ng Panginoon. Hindi siya nagkasakit ng ganoon, hindi siya nagkaroon ng problema sa kulungan. Wala akong nabalitaan na nagkaroon siya ng problema. Sabi ko sa kanya, anak, dinanas mo na ang malayo sa akin, sapul ng bata ka pa. Itinataas kita sa Panginoon. Hindi na ako ang mag-subaybay sa iyo. May Diyos at saka may sarili ka ng pag-iisip. Naranasan mo ang hirap sa buhay na wala kang kasama. Siguro ngayon magsisikap ka, anak, na huwag mong pabayaan na maano ka pa uli sa pagkakamali. Sabi, nangangako naman siya, Nay, sisikapin ko dahil total may edad na ako. Maghahanap buhay ako kasama ang kuya ko. Sabi ko, nagkamali ako. Kasi parang wala akong tiwala sa kanya. Pero Panginoon, sabi ko, si Raffy, patawarin niyo po ako. Napakabuti mong tao. Kaya itataas kita sa Panginoon.
Nanay, mahal na mahal ko kayo noon pa man. Sa tagal ko sa loob, hindi kayo naalis sa puso't isipan ko. Kasi balik-balik rin man ng mundo man, malaki utang na loob ko sa inyo, Nay. Kasi hindi ako masisilang sa mundo kundi dahil sa inyo. Naniwala ako, Nay, na ang magulang isa lang. Kaya dapat lang na kayo, mahalin namin. Kasi pag hindi namin kayo minahal, di parang hindi na rin namin minahal ang Panginoon. Kaya umasa kayo, ma'am.
Amen.
Nanay, mula ngayon itong paglabas ko, hindi hindi ko kayo lalo pababayaan.
Amen. Amen.
Kahit naman noong araw, di ko kayo pinabayaan, di lalo na ngayon. Sa tagal ko nahiwalay sa inyo.
Amen. Praise the Lord.
Kaya mahal na mahal ko kayo, Nay.
Kailan po kayo nagkakilala ni Sir Darwin?
Isang taon mahigit na.
Paano mo siya nakilala?
Social media po.
Ah, Facebook.
Opo.
Ikaw, sir, anong buwan ka nakalaya?
March 16 po, ma'am.
Ngayong March lang.
Opo.
So, ibig sabihin, nasa kulungan siya, nakilala mo siya.
Opo.
Okay, ano yung mga bagay na nagustuhan mo sa kanya?
Basta naano ako sa kanya eh, parang na-inlove ako, gano'n.
<laughs>
Oo, tapos kinukulit, una ayaw ko pumunta roon, kinukulit niya ako ng kinukulit. Hanggang umiyak nga siya, sabi ko, sige pupuntahan kita, sabi ko. Kasi parang akala niya, tagal namin nag-ano eh, nagpapalitan ng ano sa video call. Kasi hindi nga, ang tagal ko hindi pumupunta. May time na pumunta na ako. Tapos halos doon na nga rin ako nakatira sa kanya.
Okay. So, sir, doon mo na siya pinapatulog?
Opo, ma'am, may kubo ako dun, ma'am.
Ah,
Kasi po, ma'am, pagdating ng hapon, ibinabalik na kami sa kampo, naiiwan na siya doon. Na gusto ko siya, nailab ako sa kanya. Tapos nakita ko rin po nung makasama ko siya, mabait talaga siya. Siya yung talaga nakita ko nagsakripisyo hanggang sa huling sandali ko sa kakulungan, hanggang sa paglabas ko. Talagang nakita ko sinamahan niya ako, ma'am.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaapi.
Sir Idol Raffy, ito po yung mga gamit sa aircon, pagiging aircon technician po. Almost complete po, nabili ko po talaga. Makapag-home service na po ako. Makapagsimula na po ako mag-home service. Tulad po ng mga to. Ito po yung mga gamit pang home service po. Tulad itong aircon bag na pagkalinis, binabalot nitong bag. Itong clamp ammeter para masukat namin ang pagkarga ng freon. At ito naman po, ito yung ginagamit namin pag torques. Ibig sabihin, pag maghihinang po kami, ito po ang kapares niya. Ito. Yan po magkapares. Ngayon, ito naman po, pagsusukat ng freon, yung pagkakarga namin, yung pagbabacuum. Ito po, paglilinis, pagbabacuum ng compressor. Tapos ito naman po, ito po yung tinatawag na Vacuum cleaner. Kasi ito po yung tinatapag pang ano talaga, inihigop yung mga bagay na maano sa compressor. Ito po yung ginagamit talaga. Sa paglilinis naman po, ito po yung ginagamit. Pressurized water pump. Napakahalaga rin po ito kasi po ito talaga, yung mga singit-singit na mga dumi ng aircon, kailangan po madaanan ng tubig para masigurado po na malinis. Sir, siya nga pala po, kukuha rin pala po kami ng job order sa munisipyo ng Bacoor para po maging pong ano po yung trabaho po namin, maging parang yung tinatawag na legit po na talaga kami pwede na talaga mag-service-service sa mga bahay at maging ano po yung ano namin sa maging legality po para maging maayos po. Sa muli po, Idol Raffy, pagpalain po kayo ng Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ito po simula na aking bagong buhay. Maraming salamat po. Saludo po ako sa inyo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik.
Okay, Sir Darwin, andito na po tayo ngayon sa clinic po ni Dr. Rachel. At kukunin na po natin ang inyong pustiso po, gaya po na ipinangako po ni Idol Raffy. Tara na po sa clinic.
Pino, nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong
Doc Rachel, ano po yung naging procedure po ni Sir Darwin?
Since wala siyang ngipin sa lower, sinukatan muna siya. Tapos nung bumalik siya, gawa na yung pustiso. Bali ngayon, nakakabit na po siya. Okay naman yung pustiso mo, kuya.
Ano ba ako?
Masakit ba?
Hindi naman po.
Una, masakit muna siya, pero masasanay din siya later on. Tapos binigyan po natin siya ng pandikit ng pustiso para pag kumakain siya, hindi siya gumagalaw.
Okay po, Dr. Rachel, maraming salamat po sa pagtulong po kay Sir Darwin at sa pagsuporta po kay Idol Raffy.
Opo. Opo.
Meron pa po ba kayong gustong sabihin or pwede niyo po i-promote po inyong pong clinic?
Bali po yung clinic po natin located dito sa Visayas Avenue po, Greens and Beams Dental Clinic. Sir Raffy, maraming salamat po sa pagtulong sa mga taong nangangailangan.
Salamat po, Doktor. Ikaw naman, sir, kamusta po yung ngipin po, bagong ngipin po ngayon ninyo?
Naninibago pa ako, ma'am. Sir, salamat ha. O, nakakagiti na ako ng malaki, sir.
Okay po. Maraming salamat, Doktora. Thank you po, ha.
Sir, salamat po ha. Hindi na ako magsalita. Kaso naninibago pa ako. Pero sir, hindi na ako nahiyang ngumiti. Kasi kumbaga sana hindi na makikita yung bungi ko eh. Hindi tulad dati eh. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ako magkakaroon ng ipin. Sir, kayo po yung talagang idol ko. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at ginamit kayo. Sana po marami pa kayo matulungan na kapwa ko na hangarin po talaga magbago. God bless po, sir. Idol, oh. Oh. <laughs> Ngiti ko, oh.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.